Paksiw na galunggong. Mayroong talong at saka ampalaya akong nilagay. Yan. Ayan. Ayan. Tapos na natin nahiwa yung ano, para hindi didikit, lalagyan natin ng dahon ng saging. Nahugasan ko na yung dahon ng saging ha. Hmm. Para masarap. Tapos, lalagay natin yung talong muna natin, yung mga talong. Excited na ako sa paksiw ko. Yan. Yan. Pailalim natin para ano. Yan. Tapos, lagyan natin ng kaunting luya din dito sa baba. Tapos, yung mga maliliit na hiwa, lagay natin sa taas mamaya-maya. Yan. Tapos, sibuyas din. Lagyan natin ng sibuyas sa baba. Yan. Tapos, lagyan din natin ng sibuyas mamaya sa taas. Excited na si Galunggong. Kainin mamaya. Masarap din to sa prito, kaso gustong gusto ko yung pritong galunggong. Kaso tinatamad na ako magprito, pupunta pa ako sa likod. Ayaw ko kasi magprito dito sa loob kasi pag nagprito ako ng isda dito, ay nako, kawawa naman yung asawa ko. Maglalak na naman ng pinto.
Yan. Pag ganyan natin siya. Eh, dapat pala no, may ano din dito. Dahon ng saging. Para hindi sila magdikitan ba. Kaso lang, wala. Nilagay ko na uli yung ano ko sa freezer. Yan. Happy na si Galunggong. Yari ka. Dapat pala nga magprito ako ng kaunti ay. Kasi madami pala ito. Masarap pagprito. Ay, nako. Kaso mangangamoy dito sa loob ng bahay. Next time na lang. Pagbibili ako pang prito na naman. Hehe. Yan oh. Presko pa siya bago nila inano kasi hindi pa yung ano yung mata niya eh. Hindi pa siya addict. Hindi pa siya nakadrugs. Kaya maganda kasi hindi pa siya ganun ka ano. Hindi pa siya ganun ka drug addict. Yan, ampalaya naman ito. Ilagay natin dito sa taas kasi yung pag dito kasi lahat sa ano, ilagay sa taas yung gulay. Eh wala, hindi ko na makikita yung isda mamaya-maya. At least, makikita ko pa yung isda. Yan. Tapos, dadagdagan natin ng luya. Madaming luya para hindi siya ano, malangsa ba. Tapos, sibuyas again. Yan. Sibuyas. Yun. Tapos, lagyan natin ng kaunting paminta para masarap. Yan. Tapos, madaming, madaming ano, vinegar. Yung ginamit ko, oh. Datu Puti. Yan. Yan yung iluluto natin sa kanya. Madaming vinegar.
Tapos meron din tayong sukang pinakurat. Lagyan natin ng kunti, ma, ma ano kasi siya, maanghang, kaya kaunti lang. Para mag-enjoy naman tayo sa niluto nating yan. Kaunti lang. Si maanghang talaga siya. Tsaka yung, uy, nakalimutan ko yung bawang saglit. Lagyan natin ng bawang. Ay, nako. Ang bawang ang pinaka-importante ay. Nakalimutan pa. So, ayun. Yung bawang ay nakalimutan, kaya nasa, dapat, yung bawang ay nasa ilalim ito. Ay, nako, rin rin. Talaga namang, hindi ko siya inano ha, pinipino ng hiwa. Ano lang, bali, dinikdik ko lang siya. Yan! Excited na mi. Tapos, lagyan natin ng salt. Himalayan salt. Yan. Lagyan natin ng salt. Yan ah. Tapos, tapos. <laughs> Tapos, tapos. Paksiw na galunggong, guys. Yan. Meron siyang ano dyan sa ilalim. Meron din talong. Meron siyang ampalaya. Yan. Pero nilagyan ko siya ng dahon ng saging. Malapit na tayo makakain. Ooh. Ayun na yung isda natin, guys. Ayan. Ayan na si Gigi. Tapos lagyan natin ng kaunting olive oil. Para naman ano. Yan, kaunti lang. Olive oil. Para naman healthy.
Yehey! Di masyado makita yung isda ay kasi ano, nagtatago siya sa gulay. Pero ihawi natin ng konti yung ano, gulay para makita naman siya si galunggong. Yan. Yan na po, malapit na po yan maluto guys. Um, kaunting ano pa. Yan, paano lang natin pakuluin ng pakuluin.